Narito naman ang ating horoscope para po bukas, araw ng Lunes, Hulyo 15. Ang iyong pagiging malikhain ngayon ay nag-aapoy sa isang imahinasyon. Ang iyong isip ay puno ng sariwang ideya at makabagong konsepto. Kung ito man ay isang bagong proyekto o isang artistikong pagsusumikap o simpleng muling pag-aayos ng iyong espasyo, ang iyong malikhaing kasanayan ay kitang-kita. Yakapin mo ang iyong natatanging pananaw at hayaang magwala ang iyong imahinasyon. Para naman sa isang Taurus, <coughs> isang matatag at praktikal na enerhiya ang pumapaligid sa iyo sa araw na ito. Magtuon sa pagtayo ng katatagan at seguridad sa iyong buhay. Ito ay isang magandang araw sa pagpaplano ng pananalapi at pag-aayos ng bahay o pag-aalaga sa iyong pisikal na kalusugan. Ang iyong mapagkakatiwalaan at matiisin na kalikasan ay isang mahalagang yaman sa mga tao sa iyong paligid. Ayan po ang ating Taurus. Para naman sa isang Gemini, isang biglang lakas ang nagtutulak sa iyo sa araw na ito. Ang iyong sigasig ay nakakahawa, kaya't perpekto ang araw na ito para harapin ang mga bagong hamon na iyong buhay o simulan ang mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Kung ito man ay isang pisikal o ehersisyo, isang mental na palaisipan, o isang sosyal na pagtitipon, handa kang sumabak ng buong puso. Magtiwala ka sa iyong instinct at hayaan ang iyong masigasig na espiritu ang maggabay sa iyo. Ayan po ang ating Gemini. Kung ikaw naman ay isang Cancer, isang pakiramdam na kalmado at matatag ang pumapaligid sa iyo sa araw na ito. Ito ay isang ideal na panahon para magtuon ngayon, para magtuon ng pagpapalago sa iyong relasyon at paglikha ng isang maayos na kapaligiran. Kung ito man ay pag-i-spend ng quality time kasama ang mahal mo sa buhay o pag-aalaga sa iyong buhay, bahay o sa iyong garden. Maghanap ng kaligayahan sa mga simpleng kasiyahan sa iyong buhay ngayon. Ayan po ang ating Cancer. Para naman sa mga Leo, para po sa mga Leo, ang iyong isip ay puno ng mga idea at posibilidad sa araw na ito. Ang pagiging curious sa mga intelektual na hangarin, ang iyong focus na makilahok sa mga stimulating na pag-uusap, mag-explore ng mga bagong interes o magbasa ng mga gandang libro. Ang iyong mabilis na kaisipan ay ginagawa kang isang kahanga-hanga sa iyong mga makakausap. Yayakapin mo ang iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong sariling kaisipan.
Para naman po sa Virgo, isang malalim na emosyon na koneksyon sa iyong paligid ang mamumutawi ngayon. Ang pag-aaruga at pag-aalaga sa iba ay natural na sa iyo. Maglaan ng quality time kasama ang mga mahal mo sa buhay at lumikha ng komportableng kapaligiran sa iyong tahanan o gumawa ng mga gawain na nakakabuti sa iyong kapwa. Ang iyong simpatiya at compassion ay ginagawa kang isang tunay na kaibigan at confident. Kapag naman ikaw ay isang Libra, ang iyong karisma at kumpiyansa ay nagniningning ng liwanag sa araw na ito. Ikaw ang sentro ng atensyon ng iba. At ito naman ay isang sosyal na pagtitipon o isang profesional na presentasyon. Madali mong maipamumuan o mapapamunuan ang isang establishmento. Yakapin mo ang iyong katangiang mamuno at magbigay ng inspirasyon sa mga tao sa iyong kapaligiran. Ayan po ang Libra. Para naman sa isang Scorpio, isang praktikal at analitikong pag-iisip ang iyong lakas sa ngayon. Bigyan mo ng pansin ang mga detalye at magtuon ng pagpapabuti ng pagiging epektibo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang iyong mga kasanayan sa organisasyon at pagpapahalaga. Kaya ito ay isang magandang araw para harapin ang anumang natitirang gawain. Ipagmalaki ang iyong kakayahan at lumikha ng kaayusan sa mga kaguluhan. Ayan po ang ating Scorpio. Para naman sa isang Sagittarius, ang pagkakaisa ay balanse ang iyong mga prioridad sa ngayon. Ang pagkakaisa at balanse ang iyong prioridad sa ngayon. Maghanap ng mga pagkakataon para sa pakikipag-cooperate sa mga taong may kompromiso sa iyo, sa iyong mga relasyon man o sa inyong tahanan. Ang iyong kasanayan sa diplomasyon ay magniningning habang pinagsama-sama ang mga taong masiyahin, kaya maglaan ng quality time o oras para sa mga kaibigan at mga mahal mo sa buhay. Ayan ang ating Sagittarius. Para po sa Capricorn, matinding emosyon at malalim na mga hangarin ang mamumutawi ngayon sa iyong bibig. Magtiwala ka sa iyong intuition at sundin ang iyong kung ano ang iyong mga naisin. Kung ito man ay malikhaing proyekto o isang personal na pagbabago o isang maalab na koneksyon sa iba, ikaw ay tinutulak na gumawa ng isang pangmatagalang epekto. Ang iyong magnetic na enerhiya ay umaakit sa iba sa iyong mundo. Ayan po ang ating Capricorn.
Para naman sa isang Aquarius, isang uhaw para sa pakikipagsapalaran at kaalaman ang nagpapalakas ng iyong loob sa ngayon. Palawakin ang iyong horizon sa pamamagitan ng paglalakbay, pag-aaral o pag-explore ng mga bagong kultura. Ang iyong optimistikong pananaw at philosophical ng kalikasan ay magbibigay inspirasyon sa iba. Kaya yakapin ang mga oportunidad na nasa iyong paligid. Ayan po ang ating Aquarius. Para naman sa Pisces, ang pagtutok sa karera at ambisyon ang mamutawi sa iyo ngayon. Ang iyong determinasyon at pagtitiyaga ay magbubunga na. Malamang makakatanggap ka ng pagkakilala para sa iyong sipag at dedikasyon. Mananatili kang nakatapak sa lupa upang lalo ka pang lumago. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw ng Lunes, Hulyo 15.